Hi guys, good afternoon. Ito guys, nandito kami pala sa ano, S M Marikina. Ayan, tingnan mo. Ayan. Kasama ko si Ritchelle. Di ba? Ang ganda ng kapag ano. Ayan. Mm.
Tingnan mo yung steps mo.
Oo. Ayan na guys. Diba? Mm. Tingnan mo. Dito lang muna kami guys ha. Kasi magano.
Saan tayo punta, Day?
Doon sa may ano.
Ah, baba
Dala. Ikot muna kami dito. Ayan guys. Oh. Dito pala mayroon din yan ganyan. Akala ko Santa Lucia lang. Sasakay na kami ng train. Kaso lang pang bata lang guys. Ayan. Titingin kami muna ng ano, ng mga bagay-bagay dito. Ayun.
Oo.
Ayan guys.
Akala ko ano yan. Akala ko silver.
Hindi. It's diamond. Ayan. Titingnan natin. Morning. Ay, good afternoon. Ayun, oh, tingnan mo. Yan siya. Mayroon kayo, ano? Yung nabili ko dito, ano eh, nalaglag.
Ay, ah.
Ayan guys, titingin muna kami. Go for ano. Hi guys, yan oh. Yan pala yung anak ko, bumibili ng ano, na, nakapila siya. Ito, binili namin. Chel, ito, kaya, ano kaya pakain at kay tatay mo? Dapat may ano, may, ano ba tawag nito?
Bili lang tayo nito.
Hi guys, nandito na pala kami sa ano, sa, ka, sa, ano ba yun? Ano, ano to?
Tulay.
Tulay ng ano, S M.
Hindi kaya ma-start. Wala pa nag-i-snatch dito?
Wala.
Mamaya sarap ng ganyan-ganyan mo.
Ito guys. Pababa na kami sa Okwan, sa overpass.
Ay, ang ganda ng tren, no? Nayo, tren, no?
Oh. Di ba guys? Yan, tingnan mo. Ang ganda ng view. Dali lang. I-ano natin.
Ayan guys, tingnan nyo. Diba? Ayan siya guys, oh. Dali lang, Shell. Ayan, five minutes lang. Medyo ma-traffic. Update lang sa traffic. Ayan, ma-traffic siya ngayon.
Ang ganda naman ng ano.
Ang ganda ng view, no, diba? Pa, pa-Christmas na siya, guys. Ang ganda na tingnan na yung ano. Ayan, oh. Maganda na tingnan yung ano. Ang paligid-paligid. Ayan. Ay, guys, tingnan mo. Yan kami ni Ritchelle. Diba, nandito lang kami sa may ano. Parang ang ganda namin dito. Yarn, yarn, yarn.
Gabi na eh, gabi. Kaya tayo magandang dalawa.
Gabi. <laughs> Ayan, guys.
Kawawa naman to si tatay. Tara na, nay.
Kaya nga, eh, bibili na lang tayo ng pagkain pagdating dun sa shout out sa guard. Bantay.
Kawawa naman yung paano pag umuulan.
Eh, dyan lang siya. O, di ba? Ang ganda ko dito. Yeah. Ay. Perfect na siya. Parang ang sarap ng pakiramdam kapag gabi na, no? Masarap na mag-ikot-ikot sa paligid. Ayan. Yan na guys. Pero ano na siya, ma-traffic na siya. Ano na?
Ganyan naman tayo dati.
Hi guys. Ayan o, di ba maganda ang katawan? Ayan. Dito tayo special. Kuya, save more. Oo. Ay. Hi guys, nandito pala kami sa ano. Ayan. Ayan, ganyan.
Ayan, nagwe-waiting na lang. Nagwe-waiting na lang sila guys. Ayan. Sana sila? Ayan.
Ano? Tina! Dito nakapark si Daddy.
Sana yung ano?
Asa si Nina?
Ayan, waiting, waiting. Ito yung ano namin.
Ano mamaya?
Um, oo, pag mag-ano na yan. Doon tayo sa loob. Yung waiting lang kami. Guys. Ha? Ay. Chell. Ayan. Mas maganda doon tayo sa may tulay. <laughs>
Sana lagi na lang tayo sa may tulay na
Oo nga eh. <laughs> Ayan guys, waiting lang kami sa aming order. Ayan, tingnan mga crew. Ayan guys, oh. Busy sila, busy sila sa paghanda. Ayan.
Laki din ng ano no.
Nang?
Ano din talaga pag may ano.
Hmm. Malaki ang ano. Dito pala kami sa ano, Jollibee Santolan, Pasig. Kasi mayroon ng Santolan ano dun eh, Cubao. Ay guys, ito pala, pauwi na pala kami. Ito na siya ang update ng ano, ng kalsada sa ngayon. Ayan.
Ayan tayo. Tayo.
Ayan, pwede. Ay.
Ay, wala na, tay. Ay, wala na.
Walay na. Walay na. Ayan guys.
Wala na.
Ayan na.
Sabi ko kay tatay kasi, ano yung sikat wala na.
Ayan. Ganyan. Lagi na lang yan dyan nauubos. Araw-araw yan. Ayan guys, ito na update ng ano.
Sabi ko pa nga tikman namin ni tatay.
Pauwi na kami. Ay, ang pangit ng ano namin.